So, ayan, kagagaling ko lang work. Tapos yan, pakain tayo ng magpies. Ayan, come on. Here. Come on, get it. Here. Come on. <laughs> Nakakatuwa. Yan. Palapitin natin mga ibon. Come here. Come on. Uy! May secret pala dun. Nilagay, naglagay kasi ako dun ng pagkain. Wait lang. <laughs> Naglagay kasi ako dito sa pagkain. Ayan. So, tinago ko doon para gusto ko nila, gusto ko hanapin nila yung pagkain ba. Come here. Come on. Here. Come on, Maggie. Nakakatuwa. Come here. Come on. Get it. Here. Look. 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 Come and get it. Come on. Yay! <laughs> Come on. Maggie! Feeding time. Ayan. Tatlong Maggie po yung nandito. Palit-palit po yan sila. Kasi may mga babies po yan sila. So, bumibili talaga kami ng meat para po sa kanila. Come on here. Come on. There you go. Yay! Sandali lang. Akin na to. Akin sobre. Baka mamaya liparin nyo. Wala tayong ano, pambili. Yung pambili natin ng inyong mga pagkain ba? Here. Come on. Maggie! Come on. Come on. Come on. Tatlo yan sila. <laughs> May laman pa yung bunganga mo. <laughs> Come on. Here. Ayan, so gutom na po ako galing work, pero pahinga muna bago kumain. Kainin ko muna itong mga mga ibon. Yan. Yay! <laughs> Napapakain ko yan sila sa aking kamay. Pero nilalagay ko lang dito sa aking may, ayan, pantalon. Come here! Come on! Lagay nga natin dito sa ating, ito, shoulder. Alam nila yan eh. Lilipad yan. Maggie, come on! Maggie! Nandun po sa baba yung ibon. Tignan natin kung lilipad. Kasi kanina lumipad. Papunta dito sa aking shoulder. Come on, here! Look! Maggie! Maggie! Food here! Maggie! Food! Come on! Ayan na siya. Tignan natin kung paano niya kukunin. Here! Food! Come on! Come on!
Get it. There you go. <laughs> Come on. Come on. Ayan po, nakakaintindi po sila. Kaya, train po natin yan sila. Yan, come on. Come on. Here, look. Food in my shoulder. Look. Come on. Hey, ang galing. Ah, Diyos ko, tatlong ibon po yung naandito. May mga babies po sila. Excited na po akong makita yung kanilang mga babies. Yung kanilang nest lang po is naandito lang po. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Sa may harapan, dito, sa may garden, tapos doon, sa kabilang bahay. Pero, ayan, dito sila pumupunta, humihingi ng pagkain. No more! Can I eat first? I'll come back later. Bye-bye! So, kanina pa yan sila pinapakain. <laughs> Oh, wala na! Nasa rep! Nasa rep! <laughs> Andito pa sila. O, tignan nyo. Ayan. Hindi po nila kinakain. Binibigay po nila yan sa kanilang babies. Ayan. Tapos, maraming ibon po doon. Parrot naman po yung naandoon. Ayan. So, kakain na muna ako at magkakape. Thanks for watching!